Oh, ito na. Ito na ang karpentero sa DamdamingMakabayan, boses ng bayan, damdamin ng bayan. Bantayan natin ang impeachment ni V P Sara dyan sa Senado. <laughs> Ayun. So ano bang uh, magandang pag-usapan natin? Medyo naguguluhan tayo eh. Medyo, medyo nga naman magugulo eh. Pero tingnan natin ah. Medyo himayin natin ng konti. So yung mga mga constitutionalist, yung mga bigatin sa larangan ng uh, konstitusyon at uh, batas, ano? Nagbangayan uh, sila ngayon, naglabasan uh, yung kanilang galing <laughs> sa batas. Eh bakit? Kasi 'di ba, from forthwith, naging agad-agad, pero naging four months yung <laughs> forthwith. Sabi ni Peter Cayetano ay hindi naman daw agad-agad ang ibig sabihin ng forthwith. Di si Chiz Escudero meron ding uh, ibang ano. At ngayon naman ay uh, motion ng mga judges <laughs> mismo. Kakatawa, no? Sila-sila lang ngayong mga hukom. Wala pa doon ang prosecution, wala pa doon ang uh, ang tawag nito, ang uh, defense. Di sila-sila ngayon nag-session. Hamak mo ngayon yan. Nag-file ng motion, nag-motion ngayon yung senator judge sa korte. Ano? Parang uh, iba, no? A- alam mo kung medyo familiar ka sa korte, ay Supreme Court for example, ang korte kasi nakikinig yan eh. Kaya ang tawag dyan hearing eh. Hearing. So yung judge, pinakinggan niya, hearing, doon sa sasabihin ng prosecution, doon sasabihin ng uh, defense. Magtatanong ang mga huwes, ano? Pero ngayon, itong impeachment court, parang ginawa nilang plenary session pa rin. Kaya itong judge, kahit sila-sila lang doon, nag-file ngayon ng motion yung judge. Ang mas nakakabahala pa, pati ang uh, ano, pati ang uh, presiding judge bumoto pabor doon sa motion na yon. Na ibinalik doon sa Kamara de Representante yung uh, articles of impeachment or yung complaint na natanggap na ng Senado.
Tatanungin mo pa ulit ngayon ang uh, nag-file sa'yo kung wala ba kayo nilabag. <laughs> Kakatawa, no? Medyo, uh, <laughs> di ba? Kakatawa nga. Pero tingnan natin to. So, unang nakita ko, bakit yung mga huwes para silang mga defense lawyers ni Sara Duterte. Ang dating, ano? Kasi pinadismiss eh. Pinadismiss ni Bato. Eh, come to the rescue naman si uh, uh, Alan Peter Cayetano. Sabi niya, hindi pwedeng i-dismiss natin to. Eh, balik lang natin. Pero di ba, return, parang dismissal lang din yun. So, actually, parang na nauto yata si Bato dun eh. Sabi ni Bato, o nga no, dismissal yung gusto niya. Pero sabi ni Peter Cayetano, hindi mananalo yan eh. Ibahin natin, ibahin. So, return to the <laughs> to the Kamara. Ngayon, itong si Bato, akala niya, style lang yon. Eh, pumayag na siya. Naamindahan yung kanyang uh, <laughs> motion. Nung pumayag na siya, akala niya, wala na. Mali si Bato. Kasi, hindi dismissal yon. Kasi ang next na mga nangyari ay pinadala ng summon si uh, Vice Presidente Sara. So parang uh, parang naisahan yata si Bato, ano? So yung unang obserbasyon natin, pase na yung forthwith eh. Wala na yan kasi binatikos na ng binatikos yan araw-araw. So <laughs> wag na yan. Ito bago ngayon. Senator Judge, silang nag-file mission ng motion. Na supposed to be ang mag-file ng motion at sasagot, magsagutan sila, yung prosecution o yung defense. Ang mga judge magtatanong, di ba? Kung may kailangan silang itanong. Tingnan nila ngayon yung presented evidences, witnesses, kung ano pa man ang meron, mga ano, at gumawa sila ng hukom. Tawag nga sila hukom, di ba? Gawa sila ng judgment. Hindi sila yung parang defense or prosecution dyan sa kasong yan. Yun ang una. Pangalawa, medyo, medyo may kalituhan ng konti, pero tingnan natin. Si Bato. <laughs> eh, sabihin na natin uh, tama o hindi tama yung ibinalik sa Kamara de Representante. Pero parang ginawa na lang nila yun bilang style eh. Kasi ang motion ni Bato to dismiss. Eh kung ma-dismiss ngayon, Kahihiya-hiya ng ano, kahiya-hiya ng Senado. So parang break sila ngayon, tapos sabi nila, huwag naman niyo dismiss. Baka pinangakuhan pa si Bato eh, na hindi lang natin i-dismiss, balik na natin. Kasi ang understanding ni Bato, pag naibalik na, di bakit mag-summon? Di ba nagsalita nga siya, di ba? Ba't mag-issue pa tayo ng summon? Eh, good as wala na kasi binalik na natin sa Kamara. Hindi pala ganun ang ibig sabihin nun eh. <laughs> Naisahan si Bato. So, medyo worried ako doon sa eighteen five. Pero parang uh, hindi mo pa mabasa talaga kung eighteen ba talaga yung magno-no eh. Kasi parang uh, alam nyo ba na yung tatay ni Chiz Escudero ay uh, naging Secretary of Agriculture yata sa panahon ng Marcos original. Parang crony pa nga yata eh, ni <laughs> Marcos eh. So, parang hindi dapat, hindi tama, masyadong tama kung sabihin nating uh, yung iniisip ninyo na parang uh, naano si Chiz Escudero eh. Tingin ko, biniktima nila si Bato. <laughs> Eh kasi naman itong si Bato, hindi na nga dapat. Di ba? Inattempt ni Bato while sa plenary session pa yung mga senador. Pero sinabihan siya una ni Chiz, the same doon na yan sa pag nag-convene na ang uh, ang uh, impeachment court. Eh, nadali si Bato doon eh. Pumayag naman si Bato. Nung andun na sa impeachment court, hindi na ang dis- motion to dismiss ni Bato. Napapayag din siya, parang nauto din siya na, oo nga, no? Ayan. So, sa tingin ko, hindi pa eh. Hindi pa nagtapos eh. At hindi pa totoo na Bato has the numbers and therefore, wala na ang kaso. Hindi. Meron pa. Andiyan pa yung kaso eh. Di ba? So, <laughs> I hope naintindihan nyo, ano? Yung uh, sinasabi ko. Hindi totoo na wala na ang kaso eh. Medyo masalimuot lang, pero sa tingin ko ay hindi pa tapos ang laban. Huwag munang magbunyi yung mga D D S. Huwag munang magbunyi si V P Sara. Kasi palaban itong prosecutors ng uh, Kamara de Representante. Eh, di ba? Ewan ko. Uh, ewan ko sa inyo. Mag-comment kayo kung uh, sa tingin ninyo ay uh, iba din. Ha? <laughs> Sige. Maraming salamat. At ito ang DamdamingMakabayan, boses ng bayan, damdamin ng bayan. Ang karpentero po, kasama mo sa maalab na talakayang bayan.